Ah, guys, may napikon tayo! May umiiyak, guys. Tinastok tayo ng babae. Hmm.
Hmm.
Paano na siya makakabawi ngayon? Sarap, imbis na hahayaan na eh. Tinastok tayo ng babae, guys! Tapos! Okay ito, ah, maganda kalaban. Puputa. Ah, napikon, guys! May napikon tayo! Okay ito, ah, maganda kalaban. May umiiyak, guys. Uy, gago, ang sakit. Sayang ka, dol. Ayan na, nahook. Putik, ang sakit. Insira, tinubos.
Labas.
Aray ko. May napaiyak na naman tayo, guys. Hmm.
Hmm.
Paano na siya makakabawi ngayon? Ah, putik. Hmm. Galit na si Idol. Ayun na bro.
Kulit ka. Ako kombohin mo. Kung da-damage to.
Ba't kasi nagchat pa? Ayan ang sinasabi ni Yang Wan. Oh my goodness. Sarap. Imbis na hahayaan na eh. Turastok pa tuloy. Ayun. Nyo ha, turastok pa kayo ha. Tumurastok pa kasi. Mapayapa sana buhay mo. Guys, tinastok tayo ng babae. Ayan o. Ayan o. Tinastok tayo ng babae, guys. Tapos! Nabigyan tuloy.